Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Heto, talagang matindi, mainit itong ating pag-uusapan, mga kaibigan. Sino ang utak dito sa pagkawala ng mga sabungero? Ha? Sino itong nagsuhol ng halagang 4 na milyong piso dito? Mga kaibigan, para lang hindi maituro kung sino ang utak, mastermind dito sa pagkawala ng mga sabungero, halagang 4 na milyon ang kapalit bawat isa. Yan ang ating tatalakayin, mga kaibigan. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan niyo po. Ako po'y muling nakikiusap, mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Kaya po inurong yung kaso, meron pong inalok na pera. Kaya po sila umurong sa kaso na yun. Basta may source po kami kung bakit po namin nalaman yun. Sa pagkakaalam ko, 4M.
Iniatras na ng ilang pamilya ng mga nawawalang sabungero ang inihaing kaso laban sa mga suspect. Di naman maiwasang mabahala ng Department of Justice, lalo't umamin ang ilang pamilya na may mga lumapit sa kanila at nag-alok ng pera. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Mahigit isang taon na ang lumipas at hanggang ngayon, hindi pa rin mahanap ang mga missing sabungeros. Pero sa pulong ni Justice Secretary Boying Remulla kasama ang PNP, NBI at kaanak ng mga nawawala, kinumpirma ng kalihim na naghain ng affidavit of desistance ang ilang pamilya ng mga biktima. Ang ibig sabihin, binabawi na nila ang inihaing kaso na kidnapping at serious illegal detention laban sa anim na security ng Manila Arena. Kabilang sa mga nagatras ang pamilya nila John Inonog, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, Roel Gomez at magkapatid na James at Marlon Bakay. Kaya naman ang ibang kaanak hindi maiwasang madismaya. Sabi ni Remulla, may epekto sa ibang kaso kung madismiss ang kaso, lalo't sa dami ng mga nawawalang sabungero, itong kaso pa lang ang naiakyat sa korte at nakapaglabas ng warrant of arrest.
We're not stopping anywhere, ano? Pero makikita mo yung strategy ng lawyers nung accused sa case number 1.
was really to have the only standing case with a standing warrant of arrest dismissed by settling the families, settling with the families. This is very alarming because it is the only case where the accused group of Patidongan and Company are implicated in the missing sabongero cases.
Kaya naman ang ibang pamilya dismayado sa nangyari. Paano na lang daw ang paghahanap nila ng hustisya?
Talaga kami, nagkaroon kami ng takot noon eh, na lumabas sa media. Then, nung lumabas sila, sumunod na lang din kami eh. Sa kanila talagang malakas ang ebidensya. Kailangan kong lumaban kasi may mga anak po ako eh. 2 taon mahigit na, mag-isa ko po tinataguyod yung mga anak ko. Yun lang po, katarungan lang naman po kailangan namin eh.
Ang common law partner ng isa sa mga nawawalang sabungero, hindi rin daw alam na iniatras na ng magulang ng kanyang partner ang kaso. May impormasyon ring nakarating sa kanya na umatras na rin daw ang testigo nila sa kaso.
May part naman kasi talaga na masama yung loob. Pero syempre, ano, at the end of the day kasi pamilya pa rin sila, sila pa rin yung parents, sila yung masusunod. Pag-usapan naman namin yan eh. Pero hindi ko lang alam na nakapag-file na sila ng ganong ano dito sa DOJ nang hindi ko alam.
Ayon sa kapatid ng isa sa nawawalang si Michael Bautista, may impormasyon silang may nangyari umanong bayaran.
Kaya po inurong yung kaso, meron pong inalok na pera. Kaya po sila umurong sa kaso na yun. Basta may source po kami kung bakit po namin nalaman yun. Sa pagkakaalam ko, 4M. Parang nangyari po per ulo.
Dagdag pa ni Remulla, may ilang pamilya rin na lumantad at umaming may sumubok makipag-areglo sa kanila.
Ang world tradition dito, di ba? Sa ibang bansa, ang tawag dyan blood money. Doon tayo tumitingin sa ngayon. Kung pagdating sa pagtanggap ng pabuya para tumigil na ang hidwaan laban sa mga ganitong pangyayari at yung mga pamilya na nasaktan ay para mabawas-bawasan ang kanilang paghihinagpis sa ganitong pangyayari. Pero sinasabi nga natin, ang Estado, kung tutuusin, pwede niya ituloy yan. Ba't hindi?
Tuloy ang investigasyon ng DOJ.
Okay, alright. Yan po mga kaibigan at napakaliwanag po sa ruling ng video ng ating pinapanood. Ang tinatalakay po natin ngayon ay pagkawala po ng mga sabungero na 34 at napakaliwanag po sa video na yan ang mga sinaad. Disclaimer lang po at paalaala mga kaibigan, mga mahal kong taga-subaybay.
Ito pong video na pinakita ko sa inyo ay 1 month ago lang po, bago po yan. Isang buwan po ang nakakaraan yan, mga kaibigan. Ha? At sa punto pong ito ay tatalakayin po natin dito kung sino ito na nagsuhol ng 4 na milyong piso dito po sa nagsampa ng kaso sa pagkawala ng sabungero, mga sabungero. Halagang 4 na milyon po mga kaibigan, maliwanag po ang sinabi sa video na yan. Ha? Huwag po kayong mag-alala. Bibigyan po natin ng paglilinaw mga kaibigan. Ha? At bago tayo magpatuloy, shout out at maraming salamat Sir Julius Babaw. At suportahan po natin News 5, ipahintulot po ang paggamit ng inyong kaunting video clips. Eto na, oy, sa mga nag-aabang po ng latest update tungkol po dito kay Arnie Teves na nagtatago po diyan sa Timor-Leste, ay pasensya na po, wala pa po tayong nakukuha na video na latest update para ho ika nga iparating sa inyo. Ha? Katulad nga po ng inuulit ko po, ayaw ko po magtalakay nang wala po tayong video na ika nga resibo na pinapakita ko sa inyo. Kaya sa ngayon po ay wala po tayong latest update na dito po sa pag-aresto kay Arnie Teves. Huwag po kayo maglala. Sa lalo't madaling panahon, sisikapin po natin, ha? Sisikapin po natin makapaghatid sa inyo ng mayroong kasamang video tungkol po sa pag-aresto dito kay Arnie Teves diyan sa Timor-Leste. Okay, habang wala pa po ay padaanan po natin ito. Ika nga mga sabongero, sapagkat importante rin po ito na malaman kung sino ang mastermind, mga kaibigan, dahil 34 na buhay po ang nawala dito. Hindi po malaman ngayon kung sino ang mastermind at di po natin malaman ngayon na kung ito ay patay na o buhay pa. At marami ang nagsasabi na pinaslang di umano at binaon nga. At siyempre katulad nga po ng ika nga po ay lagi kong sinasabi sa inyo, hindi po basta tayo nagtatalakay, nagkakaroon po tayo ng validation at nang sa ganun po, hindi po kayo masayang ang panonood dito sa aking maliit na YouTube channel na ang gusto ko pong isupli sa inyo habang po kayo nanonood dito ay may katotohanan po at hindi fake news. But kung ano man ho, mga public opinion po na naririnig nyo po sa akin, iyan po ay related dito sa kaso at sa ruling ng video ng ating tinatalakay. Iyan po ay normal sa isang nagbibigay po ng isang komentaryo sa ika nga po ay pagtatalakay. Okay, dakuha na po natin ito, matindi ito.
Matindi ito nga 4 na milyon. Alam niyo po, kung matatandaan niyo ho, ay hindi po lahat ng ikangay kaanak nitong mga biktima na ito ng pagdukot ay hindi po lahat yan ay nagsampa pa ng kaso dahil naghahanap pa po ng mga ebidensya. Ano po? But dito ho sa nagsampa na ilang piraso ng kaso, dito sa mga suspect na nahuli ho, ay inurong po. Inurong po ang kanilang kaso. Nagbigay po sila ng affidavit diyan sa korte na sa makatuwid po ay inuurong. Tatagalogin ko na, English ang sinabi diyan eh, sa video. Ay inuurong ang kanilang kaso laban ho dito sa mga suspect na nahuli. Ba't naulitan po dyan at nasabihan nitong ibang kaanak pa na mayroon po silang impormasyon na nabayaran po ng bawat isa ng 4 million. Oh, sasabihin naman ng iba, nasaan ang resibo? Normal po yan na wala pong resibo kapag nagkabayaran po dahil yan po ay illegal, mga kaibigan. Ay common sentido, kumuna lang po ang ating pagaganahin dito. Nung matatandaan po natin ang pumutok, itong ika nga po'y pagkawala ng Degamo, I'm very sorry, not Degamo, ng mga sabungero, itong mga biktima, ay normal po yan na talagang naghihinagpis ang kanilang damdamin. Halos mawala ng malay sa sakit na nararamdaman dahil sa pagdukot ng kanilang mga mahal sa buhay na hanggang ngayon po ay hindi nalalaman kung nasaan, mga kaibigan. Ibig sabihin talagang hindi nila matanggap na ang kanilang mga kaanak ay sa isang iglap ay nawala at dinukot. Halos maglupasay, lalong-lalo po itong mga nabayaran. Nakikita po natin sa mga interview yan. Ha? Mga nabayaran di mano. Bakit ko po nabanggit yan, mga kaibigan? Bakit, mga kaibigan, ito ay inurong? Samantala sila noong ay halos mawala ng malay na ika nga po ipaglaban. Halos mawalan sila ng malay sa sakit na nararamdaman dahil sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Tapos ngayon, mababalitaan mo na ika nga po inurong ang kaso, ha? At nagkaroon pa ng affidavit na talaga nga iuurong ang kaso, mga kaibigan. Ang testigo ay umurong din. Sentido ko muna lang, mga kaibigan, ang ating pairalan dito. Nagkabayaran, mga kaibigan. Katulad nga po, wala po tayong resibo dahil normal po yan. Sa mga illegal na gawain ay wala pong resibo na dapat ipakita. Illegal eh, mga kaibigan.
Kitang-kita mo, suriin po natin. Ito po mga kamag-anak, asawa, ng mga nawawala ay halos maglupasay sa sakit ng nararamdaman at ang sinisigaw po nila ay hustisya na dapat talagang mabigyan ng hustisya ang kanilang mga kaanak. But ngayon ho, malinaw po diyan sa video na yan na inurong nila ang kaso, mga kaibigan. Ano? Bakit inurong? Simply because nabayaran ng 4 na milyong piso bawat isa. Alam ko, nakuha nyo ang gusto kong ipunto diyan. Hindi naman tayo tanga po. Hindi naman tayo ika nga yan po ang noo ay patubuan na lang buhok. Siyempre may utak po diyan sa loob para maisip po natin at masuri kung ano ang mga dahilan kung bakit inatras ang kaso. Okay, nandun na po tayo. Una, kaunting pagliwanag lang po. Kahit po inatras ang kaso nitong mga kaanak ng biktima, ay tuloy po ang kaso dahil nasa ruling po ng ating batas. Kung ayaw po magkaso ng mga kaanak, ay pwede po magkaso ang ating gobyerno. Okay, maliwanag po, tuloy ang kaso. Ha? Ngayon, sino ang nagsuhol dito sa mga biktima ng tiga-4 na milyong piso? Mga kaibigan, ang big question, sa palagay nyo, sino po nagsuhol? Yan po sa comment section ay pwede kayo magpaabot. Sino sa palagay nyo ho ang nagsuhol dito ng tiga-4 na milyon di umano sa ilang piraso na ika nga po'y nagsampa ng kaso dito sa mga suspect? Sino po? Eh, siyempre, kung ako ang tatanungin, mastermind. Di ba? Ay, sino magsusuhol dito? Alangan naman yung mga kapitbahay mo. Alangan naman ibang tao kung sino-sino. Siyempre, ang mastermind po dito sa pagkawala ng mga sabungero, ang nagsuhol ng tiga-4 na milyong piso, mga kaibigan. Alam ko, yan din po ang isasagot nyo diyan sa comment section. Ngayon, sino itong mastermind po na ito, mga kaibigan? Ang katanungan. Ha? Sino ang mastermind na ito? Wala makapagsabi, di ba? Wala ho makapagsabi, mga kaibigan, kung sino ang mastermind dito. Maging itong ika nga'y nagdala ng pera na nagsuhol di umano, ay hindi makapagsabi kung sino ang mastermind. So, ano mga kaibigan, ano ang gagawin natin ngayon? Saan tayo aasa kung para matukoy ang mastermind?
mga kaibigan. Sa pamamagitan po ng 4 na milyon bawat isa na suhol dito sa mga biktima di umano, ay bigla pong naglaho ay ika nga po'y mastermind. Yan po ay isang paraan, taktika, nang sa ganun po hindi maituro ang mastermind. Kapalit po ng bawat isa ay 4 na milyon piso, mga kaibigan. Ha? Kaya ganun na lang po mga kaibigan, ang tigas kung bakit hindi nagsasalita itong mga nahuli na suspect. Hindi po sila nagsasalita, hindi nila mabanggit dito kahit alam nila kung sino ang nag-utos sa kanila para dukutin itong mga sabungero. Konting kaalaman lang po. Itong mga nabayaran ho, na ikangay kaanak, ay siya po nagsampa ng kaso dito po sa mga suspect na nahuli, mga kaibigan. O, ay bakit mo, ika nga po, ika nga sasabihin pa ang mastermind, ay madidismiss pala ang kaso nito. Sapagkat wala na pong complainant dito, mga kaibigan, kung hindi magsasampa muli ng panibagong kaso dito ang mga iba pang kamag-anak, ay pwede pong madismiss ang mga kaso nito, mga kaibigan. Sapagkat wala na pong complainant dito sa mga nahuli na suspect. Hindi natin malaman kung lahat yon. Batalang ko ay ito po na mga nabayaran di umano ay complainant dito sa mga nahuli na suspect. Nakaraan na nahuli, mga kaibigan. So, kung iisipin po natin, kaya sila hindi tumutuga, kumakanta, ay alam po nila na madidismiss ang kaso. So, dapat dalian po natin, dalian dito kung ano pang dapat ika nga po i-counter, kung may mga ebidensya pa ho na makakalap ang iba pang kaanak, ay dapat magsampa na ng kaso kung may ebidensya. Dahil kapag ito ho ay pinroseso ang kaso, ay maliwanag po sa sabaw na makakalaya ito mga suspect na nakakulong. Dahil nabayaran na eh ang mga ikangay complainant. Maliwanag po mga kaibigan. Kaya pala sinasabi ni Boying Remulla, ang ating DOJ Secretary, na maaapektuhan itong ibang kaanak na ika nga po ay magsasampa ng kaso pag na-dismiss ang kaso nitong mga ito. Yung pala ang ika nga'y totoong dahilan ayon sa aking pagsusuri. Mga kaibigan, maliwanag po.
Kaya't abangan po natin ito kung anong mangyayari. Dahil napakahirap pong hanapin ang mastermind kahit alam na dahil gumagana po dito ang pera, mga kaibigan, ng mastermind. Alam po dito kung sino ang mastermind. Hindi lang po nila mabanggit. Dahil alam po nila na madidismiss na ang kaso sa kanila dahil wala nang complainant na bayaran ng tiga-4 na milyon bawat isa. According ho sa ruling ng video na yan, mga kaibigan. Aasa po ba tayo na ika nga po ikanta pa? Aasa po ba tayo na ika nga po'y masasabi pa nila kung sino ang mastermind dito? Ay maliwanag po naman sa ating pagsusuri, mga kaibigan, ayon din sa binitawan ni DOJ Secretary Boying Remulla. But anyway, alam ko po mga kaibigan, huwag po tayong mawala ng pag-asa dahil ang DOJ ho, ayon po sa ruling ng video na yan, ay continuous ang pag-gather ng mga ebidensya, mga kaibigan. Nako, ebidensya na naman to. <laughs> Diyos ko po, Rode Santissima, Mahal na Birhen. Abangan po natin mga kaibigan kung ano ang magiging kalalabasan nito. Kung ito nga ba ay madidismiss ang kaso nitong ika nga po'y mga nahuli ng suspect o ano nga ba ang katayuan nito kung tuloy ang kaso, sapagkat maliwanag po sa video na yan ay maapektuhan dahil na-dismiss na, dahil umayaw na, inatras na ang kangay kaso nitong mga biktima na kaanak, mga kaibigan. Alam ko nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito mga kaibigan. Sana po ay abangan po natin ito mga kaibigan dahil alam po natin na marami po na mga kaanak diyan na nanonood, nagbibigay ng public opinion. Pag ito po ang ating tinatalakay at kahit sa messenger ko po ay nagpapahatid sila ng ika nga po ay suporta dito sa ating pagtatalakay at nasa ganun po ay ika nga po ay babuksan muli ay itong investigasyon. Ika nga itong tinatawag nila na maituro kung sino talaga ang utak dito. But hindi po tayo nagtatapos dito. Yung atin ay ika nga po ay pinagbatayan natin ay sa ruling ng video na yan na nagkabayaran ng 4 na milyong piso. Abangan po natin ano na nga ba ang patutunguhan nitong kaso na ito. Maituturo ba ang mastermind? Ha? Sa pamamagitan ng 4 na milyong piso, mga kaibigan, bawat isa, ilang milyon yan? Ay hindi po maituro ang mastermind. Yan ang dahilan, mga kaibigan. Okay, at shoutout muna tayo mga kaibigan. At dito po, importanteng mahalaga ito dito sa ating mga masugid na nagbibigay ng public opinion. Pasensya na cellphone ko at talagang lubat na ata.
Buhat dito kay Teodoro Manalo, hindi dapat tinatakpan ng mukha. Yan po ay dito naman sa ika nga in-upload ko kanina na kumain ng chocolate ng dollar. Ay, sa hindi pa po nakakapag-like, diyan po sa aking upload na kumain po ng dollar na nahuli sa camera, diyan po sa airport na magnanakaw. Pakilike lang po ang video mga kaibigan. Maraming salamat. Shoutout Teodoro Manalo, Erne Banto, shoutout. Hi Sir Randy, mabuhay ka sir. Ingat lagi sir, dito naman ako. Kahapon hindi ako nakapanood sa iyo. Wala nga naman. Maraming salamat sa suporta. Ernie Banto, shoutout. Yung Wing, super galing mag-magic dollar, naging chocolate. Pagkasubo ay tungkol naman ito. Diyan po sa airport. Ano? Dapat ang anim na nahuli, tanungin muna kung saan nila binaon ng mga bangkay ng mga sabungero. Pag naturo na nila, hukayin kung totoo, saka nila ipitin ang mga ito kung sino ang mastermind. Sigurado ikakanta ang anim na suspect. Salamat po sa opinion, Sir Leonardo Birano. Shoutout po at maraming salamat. At dito pa, kay Evelyn Nguyal, ito yung lagi din po nagbibigay ng public opinion. Sir Andy's Vlog, sayang itong bata na ito. Bata pa, sinira niya ang buhay niya. Sa maliit lang na halaga, hindi pwedeng pagkatiwalaan sa trabaho. Katulad niyang kasama ng tiwala dapat anyway, sinampahan ng kaso. Tamang inisip, bawal kumain sa NAIA, employees workplace niya. Maraming salamat sa iyong public opinion, Evelyn Guyal. Buhat naman kay Norberto Datingo. Kaya pala tumakas na tayo nang umuwi ng Pilipinas, nararamdaman na siya siguro. The end is near dahil nawala na siya posisyon, kaya pinasabit na lang ni Mang Kanor. Ay, ito naman dito kay Yarne Teves. Okay, shoutout po sa lahat. Pasensya na po kung hindi po nabanggit ang inyong mga pangalan, public opinion, hindi nabasa. Sa susunod po natin vlog ay babasahin po natin yan mga kaibigan. Abangan po! Pasensya na po kayo kung medyo late ang ating pagbibigay ng latest update dito po sa pag-aresto kay Yarne Teves. At siyempre, alam nyo po ang mga dahilan, wala pong video na inilalabas na latest update ang ating pamahalaan. Kahit ano, wala pong nilalabas pa na latest update. Ayaw ko naman pong mag-imbento ng sasabihin sa inyo. Kaya ang gusto po, mayroon po tayong katibayan, resibo na pinapapakita po sa inyo at nasa ganun po maging katotohanan. Abangan po yan, kabang-abang, kung ano ang latest update na sa mga susunod nating vlog. Maraming salamat po, pagpalain po tayo lahat. Diyan po sa comment section, sabay-sabay po nating magbigay ng public opinion. At ika nga po, sabay-sabay po natin like ang video na ito. Isang like po, napaka-importante. Ha? Abangan po ang ating titingnan po natin. Maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye.